Magaganap sa araw ng Linggo, July 14, 2024, ang Will Come Back Party ng Wil to Win, ang bagong game show ni Willie Revillame sa TV5. Pinili ni Willie na idaos ang party sa isang malawak na lugar sa Quezon City na madali niyang mapupuntahan at malalapitan ang mga taga-suporta at tagahanga na matagal nang inaabangan ang kanyang pagbabalik sa telebisyon. Magsisimula naman sa Lunes, July 15, ang regular na pagtatanghal ng Wil to Win sa studio ng TV5 sa Novaliches. Pilit na ginagawa ng isyo ng ibang mga tao ang pagtatapat ng Wil to Win at ng Family Feud ni Dingdong Dantes sa GMA7. Nasa dating time slot ng Wowowin na programa ni Willie ang game show ni Dingdong. Nagpaalam si Willie sa Kapuso Network noong February 11, 2022, dahil lumipat siya sa All TV. Sa kanyang pagbabalik sa telebisyon, hindi itinuturing ni Willie na karibal ng kanyang programa ang show ni Dingdong. Mas mahalaga raw para sa kanya na mas marami sa mga kababayan natin ang mabibigyan nila ni Dingdong ng aliw at mapapasaya. Mapapanood tuwing alas 5 ng hapon ang Wil to Win, samantalang 5:35 p.m. naman ang umpisa ng Family Feud Philippines. Ang anak ni Willie na si Meryll Soriano, si Maricel Soriano, at ang mga kapatid nito ang maglalaro sa Family Feud Philippines sa July 15, 2024, ang unang Lunes na pagtatanghal sa telebisyon ng Wil to Win. Ibig sabihin, mali ang chismis na ang mga co-hosts dati ni Willie sa Wowowin ang maglalaro sa Family Feud sa pilot episode ng Wil to Win. Nakapag-taping na sina Meryll at Maricel para rito, at hindi isyu kay Willie ang paglalaro ni Meryll sa Family Feud, kaya mabibigo ang mga nagbabalak na mang-intriga na baka pagsimula nito ng Family Feud sa pagitan ng mag-ama na maayos na maayos at maganda ang relasyon sa isa't isa.